Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello worlds! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. It's a new day, it's a new hope. Diyos ko po, Rudy. Di ko gets. <laughs> Charot! Pero bago ang lahat, don't forget to subscribe my YouTube channel, Ka Labs T V Vlogs, and comment, like, and share. And follow my Facebook page, Ka Labs T V, Facebook Richard Magallanes Berdon. Diyos ko po, Rudy, ang dami mong anek. <laughs> Charot. Ang dami mong pasakalye. <laughs> Samba day ngayon, alas kwatro na akong naligo. Kasi ayaw kong maiwan ulit. <laughs> Ayan po, paalis na po kami dyan. Tinutulungan ako ni Ka Jerome bumaba sa hagdan. Patilikod ako kung bumaba. Baliktad kasi hindi ko pa kaya. Simula nang ako'y mag-iglesia, sinusubok ako. Ang daming mga balakid. Pero kailanman, hindi ako bibitaw. Ang hirap maging stroke, ano? Bumababa ka pa, baliktad. <laughs> Inaalalayan nila ako bumaba sa hagdan. Nakapat, napakataas kinagdan dito. Talaga namang todo kapit ako bumaba. Instead na pababa na ako ng hagdan, baliktad ako kung bumaba. Diyos ko po, Rudy. Bumababa ako ng nakatalikod. Si Ka Jerome ang maalalay sa akin. Tapos, ginagawa kong taga-video si Ate Zenny. <laughs> Charot! Talaga naman, may mabulang ako na vlog kung sino-sino ang iniistorbo ko. <laughs> Malaki na, malaki ang pangarap ko kasi, kaya ko ginagawa. <laughs> Kahit stroke po tayo, ang dream ko pa, ko pa din ay ganun na lang kataas. Kay, kaya hindi po ako bibitaw sa pagba-vlog. Kahit pa nagkakaroon pa minsan-minsan ng mga bashers, fight, fight, fight lang po tayo mga kalabs. Ang sarap talagang sumamba kay Ama, lalo na't nak- nakasanayan mo na. Hinahanap-hanap ng katawan mo ang pagsamba. Kulang ang araw mo kapag di ka nakasamba. Parang ang bigat sa pakiramdam.
Ang daming tao ngayon at medyo maaga, maaga ako nakaupo. Yan, dyan, tapos na ang, ang samba. Naghihintay na lang ako ng sinong susundo sa akin. <laughs> Si Ate Jenny, Zenny at Ka Jerome ang susundo sa akin. Kaso meron kaming doktrina ngayon pagkatapos ng pagsamba. Ayan, lumalabas na ang ibang mga awit at diakono at diakonesa. Yung mahabang palda na kulay puti, yun ang damit nila. Yung bang Filipiniana style ang damit? Imelda Marcos. <laughs> Ewan ko ba kung ano-ano lang pinagsasabi ko. Ayan o. Naka, naka-white sila, parang Imelda Marcos style ang damit. <laughs> Siya nga pala, may mga kalabs, may share lang po ako sa inyo. Ang kapilya ang pinakamagandang lugar na pwede mong pag-, paglabasan ng bigat ng nararamdaman. Pwede mo di-, pwede mo ding iyak ang nararamdaman mo. May mga lihim tayong pagluha na tanging Diyos lang ang nakaalam. At saka walang matigas na pus-, na puso. Sa, na, ayan, nakalimutan ko na naman. <laughs> Charot. Ayan, start na kami ng doktrina mga kalabs. Hanggang dito na lang sa susunod na, na vlog. At tapos na naman tayo sa buong araw natin. Sa susunod po ulit. Ito po si Ka Labs T V Vlog na sa inyo'y nagpapaalam. Paalam, paalam, paalam. <laughs> Diyos ko po, Rude. Ang daming paalam, wala na akong masabi. Bye-bye, see you!